Ayan o. Ito banda. Malakas. So, gamitin natin yung pointer natin para ano, makita natin. Malakas. Dito banda. Ayan o. So, pag muna natin, gamitan natin ng pointer. Alright. Gagamitan natin ng pointer para ma-detect natin mga buddy, kasi may nagsabi din sa akin na yung mga bato dito pwede rin tumutunog mga buddy. So nanghiram ako ng pointer mga buddy para ano natin, ma-check natin kung saan talaga dito. So yun, dito kasi banda mga buddy may malakas yung tunog dito. So para may isa-isa natin, gamitan natin ng pointer. Ito yung aking maliit na pala na gamit. So, layo natin yan, baka ma-detect niya eh. So ayan. So hindi lang masyadong malakas ang tunog ng pointer ko mga buddy. So check natin saan dito. Saka natin hukayin pag wala. So wala siyang ma-detect mga buddy. So kailangan natin hukayin kung saan banda yung tumutunog. Ayan. So gamitan natin ng scanner kung saan banda yung tumutunog. Sumabit pa. Ayan. So makikita natin mga buddy, dito banda talaga yung malakas yung tunog. Oh. Dito banda. So hukayin lang natin ng konti. Hukayin natin ng konti para makita natin kung saan dyan. Alright. Ito banda. Tanggalin natin yung mga bato. Dito banda yung malakas mga buddy. Unti-untiin lang natin para ma-point out natin kung saan banda. Ano kaya ito? Mahirap mag-treasure mga buddy ng ganito. Maliit na hukay lang ang gamit ko.
Pero sa tingin ko hindi yan masyadong mataas, malalim. I mean, kasi malakas na yung tunog eh. Ayan. So dito yan siya banda. So gamitan natin siya ng pointer mga buddy para ma-point out natin kung nasaan, kasi mahirap mag ano. Ayan. So ito mga buddy, gumagana talaga to, yun oh. Tapatan sa bakal. Ayan oh. Bakal yan. So pag sa mga bato, hindi yan tutunog. Ayan oh. Pero pag sa bakal, mga metal. Yan. Mahina lang yung tunog mga buddy kasi nasira yung speaker, pero dinig nyo siguro. Ayan. So yan, natatapat sa ano. So layo muna natin tong pala natin para ma-detect natin kung saan. Ayan, naka-open na siya. Wala, mahirap mag-detect-detect ng ganito pala mga buddy. Yan. Yan ang mga buddy, tumutunog oh. Saan na? Oh. Dito banda tumutunog. Dito. Ayan mga buddy, coins oh. Ano ba yun? Ito mga buddy, coins nga. Coins siya. Ah, ang hirap maghawak ng isang kamay lang. Ayan. Ayan mga buddy. Uy, nakadali tayo ng isang coins. Coins. Old coins. Kiskisin natin mga buddy. Ayan, tingnan natin. Ayan, nakadali tayo ng isa. Oops. Kiskisin natin kung anong coins to. Wala na, di na ata, hindi na siya maano. Hindi na siya makilala. Kiskisin natin mga buddy para matanggal yung dumi. Yeah. Ayan. Ayan o. <laughs> Ang galing, nakajackpot tayo mga buddy. Kiskisin lang natin ng putik para, eh, na. Yan na. Para matanggal yung ano, para mabasa natin. Lumang luma na siya. Anong year pa to eh. Laglag. Pambihira. Yan na. Na, malinis na. Tignan natin mga buddy. Sobrang luma na to. So, Lumang-luma na siya, kaso lumang-luma na siya. United States of America. 1944. 1944 din mga buddy. Ayan o. Hindi ko makita kung blur sa inyo mga buddy. Ayan, makikita nyo siya. 19. Ito, 19. Hindi ko maano. Ayan mga buddy, 1944. Blur siya masyado mga buddy. Hindi ko alam kung kita nyo. Pero pipicturean ko na lang ito mga buddy para makita nyo ng maayos. 1944 coins siya. Ayan, may naka-upong parang babae. Ayan o. Oh. Tapos ito parang nakalagay United States of America 1944. Ano to? Wow, hindi ko na mabasa mga buddy, pero para siyang may nakaupong lalaki. Ayan. So ayan. Dito natin nakuha. Ayan. May isa na tayo mga buddy. So mamaya mga buddy, pipicturean ko to sa inyo para makita nyo ng maayos. 1944 siya. So tuloy pa natin. Lagyan mo na sa bulsa natin yan. Tignan natin kung may madidetect pa tayo. Ayan, nakajackpot tayo ng isa. Dito banda, mababaw lang siya. Tama yung sinabi sa akin dito sa site, marami dito madidetect na. Kahit mga bato daw, eh, meron pa rin mga buddy. Kahit mga bato daw tumutunog. Ayan. Dito banda. Ayan o. Ang lakas ng tunog. Check ulit natin. Alright, sana meron pa. Meron pa. Meron pa banda dito. So, mag-detect ulit tayo. Pointer. Malaking tulong tong pointer na ganito mga buddy. Ayan. Ayan. Ano ba to? Parang ano to mga buddy, oh. Lupa. Ayan oh. Ayan. Tumutunog. Wala. Ayan. Dito mga buddy. Ayan, dinig nyo naman oh. Oh. Sa ilalim. Hukay tayo, hukay. Hirap pag-vlog ng isang kamay ah. Ito putik. Putik to mga buddy. Putik-putik. Ayan oh. Ayan. Dito banda eh. Hukayin natin.
Kaso mahirap to kasi kung saan dito sa putik yung tumunog. Ang bihira. Tingnan natin, buti may pointer tayo. Mahirap to. Dito. Ayun, dinig ng mga buddy, ano. Tumutunog siya. So, dito banda. Dito banda. Okay natin. Pointer. Saan na? Dito talaga mga buddy, oh. Ayan oh, ang lakas ng tunog dito. Dito wala. Dito. Dito sa paikot, oh. Meron. Dito banda talaga. Ayan, oh. Hukay tayo, hukay. Excuse me. Hukayin natin. Buti-putik lang ito, maano lang, malambot. Ano kaya ulit to? Tingnan natin baka nandito sa mga putik-putik. Yun. Yun. Wala man. Bato man. Tumutunog bato. Ay, hindi kaya to. Nadidetect niya yung pala natin. Ayan. <laughs> Oo nga, yung pala nga. Hindi dito kanina eh. Check natin. Wala. Oh, meron pa rin. Ayan mga buddy, ang lakas oh. Dito talaga. Diyan talaga banda. Dito eh. Kain natin. Mahirap kasi baka sumama sa mga putik mga buddy. Kaya hindi natin pwedeng bungkalin ng mabilisan. Ayun dito. Ayan siya mga buddy, tumutunog oh.
Ayan, coins din mga buddy. Oh, ayan oh, coins. Coins, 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 coins na naman. Coins na naman mga buddy. Ayan oh. Coins, ayan, tumutunog. Oh. Oh, wala na, jackpot tayo mga buddy. <laughs> Naka-coins na naman tayo. Hugasi, hugasi. Hugasin. Hugasin ulit natin. Ayan oh. Tignan natin. Ayan. Ito siya. Kiskisin ulit natin ng putik. Ayan. Kiskisin, kiskisin. Para makita yung coins na naman mga buddy. Ayan. Malinis na. Oh. Ganun din. Parang ganun din mga buddy kanina. Ayan. Kung ano kung makita nyo. Tanso oh. Parang ano to, silver na tanso. United States of America. 1944 din mga buddy. Oh. Hindi ko alam kung makikita nyo dyan. May 1944 din. Wait, ay, lalapag ko dito. Papakita ko yung isang nakuha ko mga buddy. Dito sa bulsa ko eh. Yung maliit. Ito. Oh, parehas silang 1944. Ayan. Parehas na 1944 mga buddy. Ito. Pero magkaiba ng laki. Oh, ito yung isa malaki. Ito yung isa maliit. Ito mga buddy ay 1944. Parehas sila ng, ayan, parehas sila ng ano, ng sign. Ayan oh. Agila, may agila sa taas. Tapos sa kabila niya, meron siyang, ayan, parehas silang nakaupong babae. Ayan, nakaupo, ayan, lalaki ata to, nakaupo. Ayan oh, 1944. Magkaiba to mga buddy ha. Hindi to yung isa kanina na 1944 din. Magkaparehas silang 1944 pero magkaiba ang laki. Ayan mga buddy oh, para malinaw. Picturean ko. Ayan, hindi ko alam kung nakikita niyo mga buddy eh. Yung year niya kasi. Picturean ko na lang to para malinaw na makita nyo na parehas silang 1944 mga buddy pero magkaiba ang laki. Alright, paki-comment dyan mga buddy kung alam nyo kung meron ba tong ano, meron pa ba tong value. So nahukay natin dito sa gilid ng sapa. Maano lang siya, mababaw lang siya. So wala namang pupunta ditong mga tao mga buddy at ano to, liblib na lugar. Ayan siya, may coins siya mga buddy oh.
Oh. 1944 coins, old coins. So <laughs> naka-jackpot tayo mga buddy. Paki-comment dyan sa baba mga buddy kung ano nga to, kung may value to mga buddy. May nakuha ulit ako ng 1944 na coins, pero magkaiba naman ang laki. 1944 na dalawa, magkaiba ang laki pero parehas ang year. Parehas din ang mga sign pero magkaiba ang laki mga buddy. So paki-comment dyan sa baba mga buddy kung ano to at kung may value ba to mga buddy. So naka-jackpot tayo ng dalawang coins ngayon. So yan, i-detect ulit natin. Lagyan natin sa bulsa natin mga buddy kung meron pang tutunog. Kasi kanina napakalakas. Ayan, ang lakas. Ang lakas ng tunog, pero ito sa pala natin yan kasi may metal. So tanggalin natin, dito tayo. Dito natin nakuha yung dalawang 1944 coins na magkatabi, halos magkatabi. Wala na mga buddy. O, di ba? Wala nang tunog. So yun lang talaga na jackpotan natin na nandito siya sa ibabaw, mababaw. So malapad pa to na ano mga buddy, malapad pa to na sapa. So babaybayin ko yon sa mga susunod na araw. At magdadala tayo ng extra battery. Isa lang kasi yung battery natin. Hindi tayo makapag-video ng mahaba. Kaya yan, wala na. So pangalawang jackpot coins ko na to mga buddy. Pero hindi naman siya jackpot kasi hindi ko naman alam kasi mga buddy kung may value pa to. So dalawang coins na to na dalawang treasure hunt ko na nakakuha ako ng coins dun sa dagat, malapit sa dagat, tsaka dito sa taas naman sa may sapa. Babaybayin natin tong sapang to hanggang dun. Malayo pa to mga buddy, titignan natin sa gilid-gilid. So ay, hindi, wala akong idea mga buddy kung saan yan, saan ang mga treasure. Ito ay sinusubukan ko lang at nagkakataon na nakakakuha tayo. So muli, ito yung nakuha natin mga buddy, dalawang coins, 1944. Mamaya papakita ko sa inyo sa taas, pipicturean ko ng mas malinaw para makita nyo mga buddy at yung mga kaibigan natin na coin collector o mga ka-TH natin na may idea, paki-comment naman po sa baba kung meron pang value tong mga to. Ayan. Again, ito ay ano ko mga buddy, kumbaga remembrance ko tong mga to na hanggang sa muli mga buddy, maraming maraming salamat at mag-iingat po kayo palagi. Samahan niyo ako sa mga susunod nating treasure hunting mga buddy, sana makajackpot pa tayo. Maraming maraming salamat po. Bye bye.